Narito pong muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Tinalakay po natin ang utot, utot scientifically kamakailan lamang, at ngayon naman po ay tatalakayin natin bakit minsan ito ay pwedeng masindihan o magliyab o kaya ay umapoy. Ayos! Pero babala po, huwag itong subukan dahil ito po ay mapanganib. Ang tanong po natin, bakit pwedeng mag-apoy ang utot? Kasi po ang utot ay binubuo ng iba't ibang uri ng gas at ilan dito ay nasusunog. Kapag naghalo ang mga gas na ito sa hangin at may apoy o spark sa paligid, pwede po itong magliyab o sumindi. Opo. Ano po ba ang mga nasusunog na gas sa utot? Ito po ang mga formula na nakikita natin sa utot. Una po, methane, isang gas na karaniwang nasusunog. Ito rin ang ginagamit sa mga gas stove. Pangalawa, hydrogen, isa ring napaka-flammable na gas. Ang mga gas na ito ay ginagawa ng mga bakterya sa bituka habang tinutunaw nila ang ating pagkain, lalo na po kung mataas sa fiber o protina. E paano po ito nasisindihan? Kapag po lumabas ang utot at may sapat na dami ng methane o hydrogen sa hangin at may apoy sa malapit, halimbawa lighter o kandila, maaari po itong magliyab saglit, parang maliit na blue flame. Kaya't babala po, delikado po ito. Pwedeng magdulot ng burns o aksidente, kaya hindi po ito dapat subukan sa totoong buhay. Fun fact po, hindi lahat ng utot ay nasusunog. Depende po ito sa dami ng methane at hydrogen sa tiyan ng tao. Halimbawa, ang mga taong kumakain ng maraming beans, kamote, o repolyo ay mas maraming nabubuong methane, kaya mas flammable ang utot nila.
Mas maganda po kung tayo po ay may kaalaman. Kung mayroon po kayong gustong pag-usapan, comment, like, follow lang po at i-share po natin ito. At atin din pong pakitangkilikin ang aking YouTube channel at TikTok account, Nurse Dodong. Muli, ito po si Nurse Dodong at nagsasabing maraming maraming salamat po sa inyong suporta.